Hello, magandang umaga guys, ano? At nandito muli tayo at namamasada, no? Ngayon ay araw ng linggo. Ayan, marami kaming nakapila dito, ayan. So meron tayong lalapitang tatay ng kasama natin sa Toda, no? At birthday yata. Ito siya guys, oh. Ah, kuya, magandang umaga, no?
Ilaga nyo, ilaga
Happy birthday nyo pala, no? Kumusta naman birthday niyo? Anong handa niyo?
Ha?
Anong handa niyo?
Eh, ano?
Sapsap? Ah, ayan, ayan, may ulam na kayo.
Oo nga.
Magkano yan?
Bigay ko lang ng kaibigan ko.
Ah, bigay lang ng kaibigan niyo. Oh, anong ano?
Ha?
Ilang taon na kayo?
Ilang taon na kayo?
1970 ba? 77. 8.
1978?
78.
Ah, 78. Oh, bata pa, kaya pa. Oh, ito lang kuya, happy birthday ha. Oh, so yan, happy birthday. Oo, happy birthday. Pambili mo ng tinapay, kape, no? Oo. Oo. Huwag kayong sasakay ng tricycle, maglakad lang kayo para laging malakas.
Sisigilin ako na hindi ako nasakay.
Oo. Huwag na kayong sumakay, maglakad lang kayo.
Hindi na nga. Lakad ako nung
Lakad lang kayo, no? Oh, sige po, oh, ingat kayo ha, ingat.
Nakakapaya. Lahat ng oras.
Oh, ingat po kayo, ingat, kuya.
Ano?
Happy birthday uli.
Ay, ka na 100, gagas ko muna.
Patay na kita kaya.
Hoy, bubulsa na agad.
Ayan guys, ano, tuwang-tuwa si kuya.
Patay na kita kaya.
Ayan si kuya. Ano yan, hito?
Bakit?
Napakalaki.
Dilaw.
Oh, buntis oh.
Pakawalan mo para makapanganak muna.
Saan mo nahuli yan?
Oo, oh, sayang ang mga anak niyan.
Yan, huli.
Ah, saan mo nahuli? Saan mo nahuli?
Maliit, maliit ang flash ko.
Diyan?
Kala ko patay na, hindi pa kulay eh.
Ah, hito. Hito yan, hito.
Sagad mo, sagad mo.
Napakalaki. Ayun na.
Yan,
Oh.
Ay, lagi sa plastic, maglalansahin yun eh.
makakawala yan.
Dinakot, dinakot lang. Dinakot lang.
Yan, gising na si Tarantula. Good morning, Tarantula. Ang isa tulog pa. Ano kaya to? Oh, napakaraming tilapia eh, oh.
Naka-reels na ito mamaya.
Kalating sako.
Nakita mo si Jerry Boy?
Oo nga. <laughs> Next!
Next, halo. Wow. Ang galing. Ganyan ba style na naghahalo?
Araw-araw, kaliwat kanan to.
Baliktarin mo, baliktarin mo.
Mais, mais, mais kayo dyan, mais. Dilaw, dilaw na mais. So, yan. Ayo, binalatan ni Kuya. Ang ganda ng mais niya, oh. Wow. Okay. Ayan. Bumili na si Art Castillo. Punong-puno si Ibay. <laughs> Ayun. Ano, lipad na.
Okay. Good morning guys. Oh, ayan, oh, mahabang pila. Ayan, kita nyo naman. Ang mga tropa, ayan.
Kain muna, kain, kain.
Oh, ayan, nagmumukbang.
Mumukbang kami, mukbang.
Nagmukbang sila ng kami pala, ng chicharon. Ayan, oh.
Chicharon.
Mukbang muna kami ng chicharon dahil ang daming chicharon si ate. Ayan, kita nyo. Ubusin namin yan. Imumukbang namin yan. <laughs> Ayun, papalapit si Vlogger Mourinho.
Grabe bulot.
Ayan, si Vlogger Mourinho. Ayan, papalapit na naman. Ayan, nakita na naman kita, kaibigan. Ayan, good morning daw, good morning.
Morning, good morning.
Ayan, yung mga first line, hindi gumagalaw, ayun. Oh.
Morning. Ano ba ito, no?
Ayun, si Repolyo, ano bang, anong pinapanood niyo dyan? Ah, iba na naman yan, ha? Ayan, magmukbang na lang tayo, ano? Ayan na natin sila. Ayan. Sige, kuha ka at akin naman yan. O, ayan. Okay, mukbang tayo.
Kaon.
Okay, oh. Laki. Good morning guys. Ayan. At dito tayo ngayon sa palengke nakapila. Ayan. Oh. Daming tricycle. Iba't ibang kulay ang tricycle dito. Palengke.
Ay, tingnan mo to. Sa labas pala nila nilagay. Ang sa atin kasi noon, sa loob natin nilagay eh. Oo, sa labas para mas madali makita pala dito.
Umaga sa'yo magtataho. Pabili ng 10 piso. 10 piso. Oo. Vlogger-vloggeran. <laughs> Ba't ka natatawa? Porke nakabili ka na eh. Pambira ka naman. Ah, ako 10 lang, 10 piso. Bilhin tayo taho. Ayan, napakasarap na kanyang taho. Talagang, kayo bang may gawa niyan?
Opo.
O, ayan, sariling gawa ni Kuya. Dito lang siya matatagpuan, dito sa aming pilahan.
Oh, higupin mo na habang may
Oh. Anibal. Up. Huwag masyado matamis. Yan. Okay. Thank you, Kuya. Thank you. Okay. Ayan. Kain muna tayo ng taho. Taho sa pilahan. Hello, Sunny. Sarap naman ng buhay mo. Ano? Diyan ka talaga sa mesa pumesto, ano? Talaga naman. Ayan si Michelle. Habang si Michelle nagbabantay sa gate. Tapos ikaw, si Michelle ang binabantayan mo. Wow, Sunny boy. Good boy. Sino ko nagulag? Ha. <laughs> Ah, tulong, tulong. Tulong. 1, 2, 3, go. <coughs> Go. Ah, putang na yan.
Init ga namang are. O yan, tinolan, manok. Ay, hindi pala.
Sinampalukang manok.
Sinampalukang manok.
Native na manok. Wow. Wow. Pasok.
Yan, patay ka ngayon.
Yan. <laughs> Yari ka.
Huli!
Huli ka.
Oh, hindi naman itong manyak eh, pukin mo eh.
Walang yan.
Ano yun, pre? Karayom?
Huwag ka may gulo, ang gulo mo.
Ano niya na, nano.